6:07, Balitang Probinsya. Mga tsuper sa Calumpit, Bulacan, nagkaisa na inilunsad daw pong tigil pasada ng grupong Manibela. Aba, ibabalita po naman ni Nori Fidel. Nori?
No to jeepney phase out!
Nakiisa ang mga tsuper sa Bulacan sa inilunsad na tigil pasada ng grupong Manibela. Hindi sila nahadlangan ng mainit na panahon para lumabas ng kalsada at makiisa sa panawagang huwag alisin ang traditional jeepney na matagal nang isinusulong ng pamahalaan. Sa pahayag ni Tatay Jimmy, presidente ng grupong Manibela Calumpit Chapter sa Bulacan, mahigpit nilang kinukundina ang naging pahayag ng LTFRB taliwas sa pahayag ng DOTR Secretary ukol sa datos ng consolidation ng modern jeepney.
Ay dahil sa pagsisinungaling ng LTFRB sa datos ng consolidation sa ngayon. Nang sabi nila nung una, 86% na yung nag-consolidate. Pero nagbigay ng pahayag ang bagong DOTR Secretary na 43% pa lang.
Ilang tsuper din ang nagpahayag ng kanilang saloobin ukol sa traditional jeepney.
Lalaban po namin dito sa aming pag-i-strike. Eh huwag alisin ang mga jeepney phase out na traditional jeep na natin. Na gusto nilang alisan ng mga hanap buhay ang napakaraming mga driver.
Bagamat 3 araw ang itinakdang tigil pasada ng grupong Manibela, pag-aaralan pa anya nila kung ano ang susunod na hakbang sa mga susunod na araw, kasabay ang paghingi ng paumanhin at pang-unawa sa mga apektadong commuters.
Ang plano po ng aming chairman ay 3 araw na tigil pasada. Subalit kami sa grupo namin ngayon, one day at a time. Nakakonsentrate kami sa araw lang na ito. Yung kinabukasan, tsaka lang na namin pagpaplanuhan kung ano yung mga hakbang na gagawin. Kami humihingi ng paumanhin sa mga commuters na naapektuhan ng aming sinagawang tigil pasada.
Nori Fidel, para sa 100% Balita.